Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel Noong mga araw na iyon, matapos mapatay ni David si Goliath, nagbalik na si Haring sa ulat ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayang madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihan na umaawit at sumasayaw sa saliw ng mga pandweta at alpa. Ganito ang kanilang awit. Libo-libo ang pinatay ni Saul. Ang kay David naman ay sampu-sampung libo. Nagalit si Saul at naisaloob niya. Kung sinasabi nilang sampu-sampung libo ang pinatay ni David at ako'y libo-libo lang, kulang na lamang ay siya ang kilalani nilang hari. At mula noon naging mainit na ang mata niya kay David. Minsan, nasabi ni Saul kay Jonathan at sa kanyang mga tauhan ang balak niyang pagpatay kay David. Mahal ni Jonathan si David, kaya sinabi niya rito ang balak ng kanyang ama. Ang sabi niya, binabalak kang patayin ng aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtatagoan mo at kakausapin ko tungkol sa iyo. Pagkatapos namin mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo ang anumang sasabihin niya. Tinausap na ni Jonathan ang kanyang ama tungkol kay David. Ama, bakit ibig ninyong patayin si David gayong wala namang ginagawang masama sa inyo? Hindi ba't pinakikinabangan ninyo siyang mabuti? Ipinain niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Goliath at niluog naman ng Panginoon na magtagumpay siya para sa Israel. Alam niyo ito at inyo pang ipinagdiwang. Bakit ninyo siya papatayin gayong wala siyang kasalanan? Dahil dito, nagbago ng isip si Saul. Sinabi niya, narinig ng Panginoon, hindi ko na siya papatayin ang sagot na ito ng hari ay sinabi naman ni Jonathan kay David. Isinama pa siya ni Jonathan sa hari at tulad ng dati, pinagwinkura niya ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan May tiwala ako sa Diyos. Hindi ako matatakot. Maawa ka. Panginoon ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako, walang likat, maghapunan. O kay rami nila ngayong sa akin ay lumalaban. May tiwala ako sa Diyos. Hindi ako matatakot. Ang taglay kong sulira ni nababatid mo ng lahat. Pati mga pagluha ko'y may talaan ka ng ingat. Kung sumapit ang sandaling ako sa iyo ay humibik. Ang lahat ng kaaway ko ay tiyak na malulupig. Pagkat aking nalalaman, Diyos ang nasa aking pani. May tiwala ako sa Diyos. Hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya iingatan. Pupurihin ko ang poon sa pangakong binitiwan. Lubos akong umaasa at may tiwala ako sa Diyos. Kung tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos. Hindi ako matatakot. Ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo, O Diyos. Ang hain ng pasalamat ay sa iyo ihahandog. Pagkat ako ay iniligtas sa bingit ng kamatayan. Iniligtas mo rin ako sa ganap na katalunan. Ako ngayon ay lalakad sa harapan mo, O Diyos. Nataglay ko ang liwanag na ikaw ang nagdulot. May tiwala ako sa Diyos. Hindi ako matatakot. Aleluya! Aleluya! si Kristo ay nagtagumpay. Nalupig ang kamatayan, nagningning ang pagkabuhay. Aleluya! Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Doong panahong iyon, umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya ng maraming taong buhat sa Galilea Nagdating ang din naman ang napakaraming tao mula sa Judea, sa Jerusalem, sa Edomea, sa ibayo ng Hordan, at sa paligot ng Tiro at si ng mabalitaan nila ang lahat ng ginawa ni Jesus. Dagpahanda si Jesus sa kanyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Marami na siyang pinagaling kaya't pinagdumugon siya ng lahat ng may sakit upang mahipo man lamang nila. Bawat inaalihan ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatira po sa harapan niya at sumisigaw. Ikaw ang anak ng Diyos, at mahigpit silang pinagbawalan ni Jesus, ayaw niyang ipasabi kung sino siya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.